So, hello mga idol. Ito si Boy Pogi oh. Nahanap namin kung talagang pogi ba. Tignan natin kung anong resulta ni Boy Pogi. Ayan guys oh, si Boy Pogi. So hindi kami nagpapahalata ni Mang Kanor. Ayan si Mang Kanor naglalakad dyan sa tabi. So madilim lang mga idol, kaya pasensyahan nyo lang muna mga idol, no? So BOYPOGE Vlog kasama natin. So umalis na siya mga idol, nagmotor siya. Baka hindi niya mapansin ba? So wala, nagbacking siya mga idol. Iwan ko kung saan pupunta. Ayan na idol oh. Boy Pogi Vlog oh. <laughs> Ayan oh. Boy Pogi oh, Boy Pogi. Ayan si Boy Pogi mga idol. Basta tol. Tol, for the first time.
For the first time.
Yan, Mangkanor Vlog mga idol oh.
First time man na sa personal.
<laughs> Dili gid Tol, dili gid ka langalinan nga Boy Pogi gid ay tol.
Cellphone mo, cellphone mo.
Kay Boy Pogi gid ay.
Ya,
Mangkanor Vlog oh, si Boy Pogi oh.
Tangina tol.
Oh, sangalaw. First time na kumamit ako si Boy Pogi.
TV,
Mga idol, may sticker tayo kay ano, Buhay Mix TV.
Ako diri sa
Binigay ni Boy Pogi. So yan yung ano ni Boy Pogi mga idol.
Dahil wala kaming sticker.
Wala kami sticker, yan na lang yung nalagay na.
Ito na lang, oh. Ito na lang
Yan yung sticker ni Mangkanor Vlog mga idol oh. Lagay mo na lang yan. Oh, mga idol, itatak nyo sa mukha ng ano, ay walang sticker, itatak nyo na lang sa mukha nyo si Mangkanor Vlog.
Kasi walang sticker si Mangkanor Vlog. Ito na lang yung padikit nyo.
Si Boy Pogi, hindi na bago ito guys. Alam ko doon sa mga followers ko, kilala nyo rin si Boy Pogi. Sana masuportahan din po natin yung channel niya. At kasama po si ano, Mangkanor Vlog.
Guys,
So hinihintay namin si ano idol, si ano, si Boy Mix TV. Yan mga idol.
Shout out sa mga followers ni Boy Pogi Vlog.
Mangkanor.
Yan mga idol.
Isa bagay tinuod nga mas pogi sa to.
Nalito na ako sa kalibog kung sinong mas gwapo sa aming dalawa eh.
Ako mga idol, ay, hindi ko na i-explain kung gaano ako kapogi kasi nandiyan na yung mga dalawa eh. Oh, pogi na yan sila. So, bahala na, makalat na lang ako.
Huwag ka na magkalat ng pagpapugian mo dito.
<laughs> Hindi na tayo pwedeng magkalat ng kapugian kasi matatalo din tayo sa mga dalawang ito. Oh, Mangkanor Vlog, Boy Pogi.
Mga tol, eh follow na to si Boy Kalat. Sa tinuod lang, butan man ini nga tao sa personal ni. Diba sa una tol, away-away ta sa ato ang ano.
<laughs> Oh, na-remember pala sa atong followers dito sa Boy Kalat.
Kaya daghan yung kay may kuan dito tol ba. Ikaw rin isa pa ka.
Na-prank pa ni, na-prank pa ni.
Ako yung si kananimi niya.
Na-prank ka sa iya ha.
Oo.
So, tungod ato nga prank na mo, naila na mo ni.
No, nabuo na mo ang samahan.
Nailhan na mo ni si Mang Kanor.
So, kuan, ikaw Boy Pogi, anong pwede na mo maano sa atong followers dire kay pwede na to sila mainganyo.
Guys, Kato guys, no, unta dili mo magsawa sa pag-support sa amo ang mga kalokohan, no, sa amo ang mga vlog. Actually, amo ani buhay ani Boy Kalat, naa may ads. Pero ning uban wala pa.
Me, wala pang ads.
Sige tol, paano lang
Basta merong gusto magpa-ads dyan.
Suportahan po natin.
<laughs> Mag-follow.
Bale, ano na lang kasi mga idol, yung kulang kasi ni ano Mangkanor Vlog is 1,000 plus followers pa para mabuo niya yung 5,000 followers.
Mga 1,000 na lang.
So pag mabuo niya yon, kulang na lang siya ng ano 60,000 minutes view para makuha niya yung requirements na para sa in-stream ads.
Baka naman.
So sana mga idol, follow niyo po siya para po masuportahan din po natin. Lalong lalo na po si Boy Pogi. Naging inspiration ko rin po para po magpatuloy ako sa pag-vlog.
Thank you, thank you, thank
<laughs> Yun po mga idol talaga. Oh. So wala si Boy Mix TV mga idol.
Ano ba yun? Baka may
Sa susunod na lang siguro.
Sa